May chon, nahagpos ko na.
Ayan.
Oo, yung isang ayaw.
Ayun. Diretso na yan.
Ayan naman yung takot lang eh. Yung isang yawn. Ay rin matapos sa dya. Kanina eh, kinakalas sa tricycle eh. Nanunuwag.
Puntahan mo na doon.
Akala ko tansyado ko na, ang layo ko eh. Akala ko hindi na makakabot.
Yo, kaya kayo hindi ko na sinabihan eh.
Pahilot ka rin at baka ano.
Katakot pa ako. Akala ko balik.
Hmm.
Doon kayo inabot din sa may malapit sa puno ng play.
Oo, eh, hindi ko naman alam yung yun doon. Sa akin tinatabasan ngayon ko. At baka, baka makasabay.
Ang dadal eh. May isa dumabait-bait. Pupunta ako doon sa ano, ma
Puntahan mo at ng ano. Pagbalik nila, ay didalhin na rin nila rin.
da dalay na.
Ano?
Kasi sila dadagdag tayo dyan <laughs> kaunti.
Oo. Ikaw na, ikaw na makapag-usap doon.
Kano kaya ang halaga nun na daw?
Yung gang ipinakita sa iyo, yun ang ihanapin mo na lang.
Ay iba yung may-ari nun eh.
Ah, iba. Ayun na lang ang may tali doon.
Yun.
Yun ang kukunin mo.
Oo. Yun ay tauhan. Yung ano yun.
Ang tauhan gayon. Saglitin mo na at malapit na. Bahala kang tumawad.
Ay magpahilot.
Ayun yan? Nadala na sa iyo.
A few moments later.
Dadagdagan.
Kano yung isa yung ano dyan, yung, mal yung malaki-laki.
Alay.
Yung mansaw.
Ayun, wala na yun. Ikaw na.
Nan nandiyan pa.
Oo, oh, kaya para naman yun.
Pwede ko papalitan yung isa.
Ha?
Pwede papalitan yung isa.
Alin?
Yung isang, yung pangalawa.
Bakit tatakot ka? Ay, sige.
Ala, nasubag agad yung <laughs> magkakalaga. Nadali agad din eh.
Natatakot. Ay, na, nalapit.
Ay lumapit.
Ayun. Di, dagdagan mo na lang ako daw.
Kano gano'n dadagdag ko daw?
Pare, mga laki-laki naman na rin. Dagdagan mo na lang ng apat na libo.
Oo.
Laki naman na rin. Nadali. Masandaga.
May edad na eh, may sisinta na.
Ah. Ay, hindi. Ano, baka pinayaw yan nasa. Ha? Kalang yun. Nanoy, kabait na din eh. Hindi, pag ang baka ay may gilaw-gaw na yan eh. Nandadali. Pero yun eh, dapat hindi muna lalapitan. Sa ano pa yun, bigay-bigay muna. Siguro dumaan ng alangan ano.
Dumaan. Dapat eh, ano, akala ko itong tiyado niya eh. Nakaawa.
Ayun o, ugok.
Ala, akala ko yung magpapagamot pa ako. Baka pati mabalian yung baka pagka nandun ay tumambling na ng tumambling.
Meron ng gayong baka. May magandang katawan na eh. Basta magandang katawan kuhan.
Yung isa naman ayos, takot lang siya pero ayos naman.
Hmm. Ayun ni Resico, yung isa hindi. Na, nabusog pa nung ano, di gutom yun nung bagong dating. Ay kaninang makikita ko, ay busog na busog.
Oo.
Sabi ko naka, nakakain na rin kaya malakas ang pursa. Ayun, ikaw, ayun ano.
Ah. Ano ba ito? Ito, ito, pag nilabas, eh, susulmok pa rin yan. Sa, pero man sa niya, yan ay basta pag, pagbago, hindi dapat muna ano. Eh boy, lagyan lang ng kumpay, huwag magpapahagip. Yan ay pagkilala na ang amoy ano eh, hindi na manunulmok. Kita mo kami din eh, pagka yung bagong dating, hindi ko na ano. Pero liliguan namin ito mamaya, lilinisin. Kaya gabala ko na bubuksan ko yun, papapasukin ko doon. Mahirap nang dumain pag nabanggagan niya, hindi naman, hindi masuwag eh, bangga, pagka nakuhan. Malaki, malaki yan. Tapos,
Kaya mo lang forty-seven kuya.
ha?
Kaya mo sa forty-seven.
Hindi, magkano, dadagdag mo ah. Dalawa lang.
Oo, kaya ka.
Kahit two five lang, para limandaan ni sa ano malasa, dala na. Wala bayad, bayad ako, di magdodobla ang bayad. Yun na lang. Para hindi ka na, pero ma, ano dyan, pabor naman sa iyo, at malaking laki na yan. Yung lusog ng ibibilis niya ni hindi aabot ko. Pero mapurma naman yun. Forma ang iano nun ay na isa. Kaya rin may sa iya, anim na buhay, malaki na yan.
Doon na lang dadagdagan sa ano kuya.
Oo, doon na lang.
Pag-uwi.
Hmm. Kaya daming ano eh. Ba't ako na magtuturok na rin?
Oo.
Para hindi may turok na naman yun.
Tanda na naman nila yan. Yung ano.
Gayon, kaya nadali, huwag kang pagka alam mailap ang baka.
Ay lumapit eh.
Isang, isang di pa lang muna ang tali niyan, hindi pa dapat habaan.
Lumapit yung mag-aalaga.
Hmm. Ay inabot.
Akala ko'y balay.
Oo.
Talsik eh.
Kinandong ka pa?
Oo, oh, nakikita-kita ko.
Oo. May na-video mo, di kita-kita.
Sabi ko eh, hindi naman naka-video.
Hmm.
Papagamot pa. two five kuya, ano.
Hmm, yun na lang. May, ano, aray, sana hingin ko din may
Maganda sana yun. Ay ayaw ko nga sana palitan eh. Baka madali ang mag-aalaga.
Alay, kung ma ay kung makakadisgrasya ay magagastusan, mas lalo mapapamahal.
Mapapamahal ako. Hindi ko nga alam, baka makahingi pa ng pampahilot yun eh. <laughs>
<laughs> Ala, yari, alaksan na lang.
Pag mga baguhan ng mga nag dapat pag kayo, huwag mo nang hahabaan. Medyo maiksi lang. Kaya ni
Ay, mga pulang yan, pan-deliver mo na yan.
lima yan, pag-deliver ko pa. Are. Ay, ano, sa akin ko lang ikaw. Tapos yung may itim na yung papalitan ko. Para di isang nalay kami pag ano. Ay wala akong gawang kwan.
Hindi ko lang ko may mortigod pa ako. Ay, parang wala din.
Wala tayo may
Wala ho eh. Pero eh, baka pwede na rin. Kasi napakalaki nito.
ay kasya yun dito. Saka mo na lang palitan pagka ano na. Malaki-laki ang panturo eh.
Ay, sakto lang.
Sakto lang.
Sakto lang. Ano pa yan, malalay.
Ah, pwede rin. Eh, pwede na.
Sakto lang, sakto yun dun. Malalay pati are.
Ano, bibili ka gang gana rin.
Wala pa nga akong mamortigo na.
Eh na, dahil yung isa kakalasing ko na lang, magpapabaon ako ng ano. O di iwanan na din sa iyo para ma magamit na sa iyong baon. Papadala na lang ibang busaril.
Ah.
Isa na matagal ka rin napatabi. Kaya napilitin ang tali.
At ko, wala ako, ako na rin to, turok.
Ayan
Wala ang pambuta.
ha? May baon ka ka, pangilag.
Hindi na makakadagdag na nga po. Maganda malaki po ano.
Kinabukasan yung masakit ang katawan nung mag-alaga na yun.
Eh? Ay, diretso mo doon sa ita.
Parang karayom yun eh.
<laughs> Karayom.
Lalo nang pumugi nga.
Sa Garcia eh, kaya lahat ng ano may murtigo na ano.
Makakabili nga ata ng tali.
Kaya ang nabili.
Lalagmok na, lalagmok eh.
Eh, lulubog pa.
Lalo na hindi makakawala aray.
Wala, wala, walang kapalag-palag diyan.
Mansin na pati rin. Man, mabait.
Ang tutuwan.
Di, susuot din eh sa may, ano, tatanggalin mo na din, susuot din eh. Pampasama eh, hindi pampapugi.
Yo, pumugi na lalo at nawala ang kwenta.
Wala kwintas na. Eh, eh, sila. Eh.
Papugi nga.
Eh, eh, ay, laki niya.
Ganda pala pag-blow.
Laki-laki na rin daw. Go! Malaki-laki rin daw.
Taas pati.
May balagbagin na rin. Ay, Ang mag-aalaga, doon lagi. Ang akin lang may din niya rin, mas ano, madali na rin sa sulong eh.
Baguhan siguro mag-alaga mo, no? Baguhan pa.
Eh, balag-balag.
Bago si ba, bago sa Mailap.
Asawa ka po ng babae kanina.
Ha?
Asawa ng matanda kanina.
Oh, yung dalawang babae, yung babae at lalaki, yung asawa yun.
Si ay matanda nga.
Sabi, di sabi hatakin daw niya sa kabila. Nako, na, sabi ko <laughs> sa kabilang kalsada.
Yeah. Patay.
Sabi ko, nako, baka mga dalawang buwan pa ho.
Hindi, isang linggo lang ayos na. Sa maalam lang. Ang ang baguhan talaga hindi nga makapanganak. Pero pagkasanay, wala. Ayan na, ilang araw ay nahihila na niya ng baka ko saan.
Oo.
Ayo! Yo! Ay, bye.
Kaya doon na lang. Salamat.
Guys.
Ay, pantaling extra o pampapugi.
Dapat tayo nagbili na ng ano.
Doon na dadalhin sa pinagbabaan niya. Wala ang pera.
Sige kuya, sige.
A few moments later.
Ayan mga kaparmer, ah, nandito na ako sa dalawang baka. Itong isa, ito yung babalik. Nasa wag niya yung aming mag-alaga. Medyo may edad pa naman, nakakaawa eh. Yung isa okay na, kumakain-kain na. Ano lang yan, kulang lang sa aral sa tali. Ito talagang ano, yung katawan nitong isa, putik-putik. Tumambling na ng tumambling. Yan, buti na lamang ay mabait si Sir John John, pumayag na papalitan. Nagdadagdag lang ako ng two five, gawa ng yung kukunin kong kapalit nito ay mas malaki. Ayo, hindi siya makabangon, sumabid na naman yung tali sa kanya. Itong isa hindi rin maalam sa tali pero maamo. Ano lang siya, may kaunting ano lang. Ah, medyo natatakot lamang siya sa tao. Ha. Pero iba kasi yung maamo sa ano eh. Iba kasi yung mailap sa matapang eh. Ito talagang matapang itong isa. Sa forma napakaganda sana nito. Eh kaso eh madidisgrasyang tao eh. Magdidisgrasya mag-alaga. Ayoko naman tusukan. Gawa ng pag tinusukan ko ito, tapos ganyan kailap. Yan, sasabid lamang sa paa ang tali. Ay di baka lalo lang madisgrasya, lalo lang mapamahal. Yan, di na ho yung magde-deliver. Ha? Ay, doon nahawak-hawakan na nung mag-alaga. Ay, aris.
Ano lang naman yan, kuya.
Eh kung sa, kung sa akin lang, ayos lang yan eh.
Um,
Hanggang may lap, walang problema sa akin yan. Ay yung mag-aalaga matanda na.
mag-aalaga. Forma eh. Isip ko.
Mga edad na yung mag-aalaga.
Hmm. Parang,
Eh, nakailang pulupot na pa.
Hindi kaya ng mag-aalaga.
kaya nga,
Kaya naman na doon.
ito natin.
Meron. Ba't din ng ano, para mamaya makasugod yun eh. Mga hindi natin alam ang ugali nito. Para mamaya ako'y masugod eh. Mamaya eh, para sure bulan tayo. Ano yung isang yan?
Kalmado na eh. Pagod na.
Hmm, pahilahan na ng tali yung gayon.
Sayang, ang ganda, ang ganda.
Eh, ano yung sabato?
Yan. Saka, baka nga pala ito. Hop, hop.
Oh.
Hindi ko alam na ako susugutin. Nagpupunta ko.
Sa uno lang ang tata. Kakalasin mo na yung sabay, mamaya kakalasin sa puno.
Kano ko na rin?
Mas mahal na ng two five. Maganda sana re eh. Delikado.
Ay, ay.
Ah, maabot. Ya, higa na yan. Tapang.
Ano ba yan sa problema lang ko eh?
Ah.
Ang gayaan.
Are ma maamo-amo na ho are. Tsaka magulang-gulang.
Ay, are, kila, are, parang are, ano.
May tusok na pati. Tinusukan ko na yun doon.
Ay, ano?
Tatanggalin yung aray, hindi gagapon ko.
Ano kaya boss kung ano?
Hihilahin ko na.
Delikado pa kaya magkabay. Baka...
Aray, hilahin ko na sa motor at yan ang pinakangala. Kuya, kami na. Kaya na. Ah.
Eh, atras ah.
Eh, mamaya mo kalagay pag nandito na. Naka, ah. Ah, ah, ah. Ah, ah.
Oh, kabit eh.
Kuya, alisin mo muna yung iyong motor. Baka
<laughs> Hindi ka sana.
Ala, yeah, ah, ah, ala.
Yeah, matulungan ng humila.
Ah.
Dong! Okay! Ah, saranggulo lang eh.
Hindi tayo nakapagdalang basarita.
Parang yung pasal din eh. Parang yung pasal din eh.
Meron, meron.
Ano yun?
Yeah, yan.
Ah.
Saraduhin mo na.
Ano, nakano pa yung tali eh. Kumain sa ano.
Kalasin mo na, kalas.
Ah, huwag mo lalapitan.
Malaki. Tatay, wag muna kayong kalapay. Nakaw.
Mga dalawahan, yan dyan, natuwag.
May sabi, naka, naka ano nung una eh.
Talsik doon sa may puno ng uplo eh.
Ay, ay, lilipat mo na yun. Lilipat mo na pala.
Ha? Ha?
Magaling yung isa ngayon, nakakapagpagpag ko na kanina.
Ano lang kayo, takot lang. Hindi sanay sa tali, kaya kaya.
Pero yung madali lang raw.
Basta kayo, huwag kayo masyadong lalapit. Pagka kita nyo ano, kita nyo naman sa...
Kaya, kaya akin tinatansya muna sa akin.
Oo. Tsaka rin may pangilong na, hindi na kayo mahirapan maghilad yan. Pag uh, halimbawa eh, hindi nyo mahilad, di tanggalin nyo yung mortigown.
Baka magpangabot, kaya ako tinitingin, kaya ako, ano, mahirap magkuha pag nagpangabot.
Sabay.
Eh. Eh.
Kuya, kuya. Yung kalabi dyan.
Baka daw makasabit din sa ano. Eh. Ah. Oop. Ah, isa yan.
Kunin niyo isang ngayon at hindi lang mo.
Maano rin, maamo-amo. Pag natuto sa tali, madali. Nakakain-kain na kanina yan eh.
Ha?
Nakakain-kain na.
Basta huwag nyo nang kataasan ng tali. Delikado yung mga sabi kong paa pag ano, pataas. Nasa yung ganyan, naikot. Nakain ka na ka. Oh, yun, ano, giba yan, pinag...
Eh, tumambling na na tumambling na rin. <laughs> Lahat maputik na. Kanina <laughs> maputik na eh.
Ano mga guys?
Kuha ko niya kaya. Ha?
Ayos na. Tukay pa rin, ha?
Oo. Salamat daw. Sa, kasama na dyan yun sa ano daw.
Oo.
Okay.
Kaya.
Ay, basta ang ano, ay bumili ng may kinamig, Alaxan.
Eh, hindi lang ano,
Oo.
ang aking gano'n kaibigan.
Kaya tutulak ko natin. Bili kayo ng Alaxan at baka sumakit ang ganaray.
Oo,
Mahigit kayo hindi nabalian.
kala ko bali ang hita ko kay.
Ah, tagal bago nakatayo.
Bumili kayo ng isang lapag.
Tagal ko bago nakatayo.
Oo, salamat!
Oo, ingat.
Yan.
Maganda sana yun eh. Delikado eh.
Maganda yung isang ayaw.
Delikado.
At bata pa. Ay madali naman po ba ito yung gayon eh. Ako lang ay kuha.
Baka kayo madali.
Baka ako madali pa eh. Ay aray mas aray.
Eh, iba-iba na ho yan. Maamo-amo ho yan.
Amo amo aray.
Oo. Pero huwag kayo magtitiwala.
Ayo.
Ayun, talagang nahawakan nyo na yun yan, ah.
Oo. Ay sa dami ko na nakuhang baka, ay ako yun lang isang ayun na nakadali sa akin.
Nakasuwag sa inyo.
Oo.
Nagsala kayo ng tansya na, oh.
Oo.
Hindi nyo na tansya yung lapit.
Kaya ako'y naroon na ako ikon niya. Akala ko ako hindi aabutin.
Mabilis. Palibasay bata pa. Tinusukan ko na doon at balagbagin na naman na rin.
Oo nga, balagbagay yan. Magkano?
two five lang ang diferensya.
Ah, sige.
Kasama na yun sa deliver.
Hindi ko alam kanina ako susugod. Kaya ako eh. May gitay ko, naiano ko pang ulo.
Hindi, sa, sala yung kalkulasyon eh. Akala mo hindi ka maabot.
Nagsala ng tansya.
Oo. Ako kanina eh, nag-aano din eh. Eh, yun ang nadatnan ko eh, ang matay dila, yung parang ano.
Wala, nagpapatay-patayan lang yung kaya.
Aba, ano, hirap mag-ano. Ay di pinalo ko ng ano, ako iilag.
Ay, oo. Hindi mo agad mapapabangon niya, yung gayaw.
Pinalo ko ng ulo ng palapa. Si Junior ay lumapit. Ako ikitabi-tabi, tiyan ay balaw.
Hindi mo agad mapapabangon yung gayaw.
Ay bumangon naman, napalo, makailang bis ko napalo.
Yung bakit sa parang tali gayaw.
Ari madali-dali na, hindi na kayo mahirapan din sa isa. At yan ay sanay na sa tali. Ari lang.
Alam kaya kaya hindi ka pa na, hindi pa nakikita bagong ano.
Pag kayo amo na niyan eh.
Oo, pagka yung ikaw ay isang linggo mo na siyang
Oh, kalmado na. Hindi lang na sa tali. Ari pag may isang taon at kalahati eh. Baka ano na.
oo. Mga kuwan, nagpipit ako. Yung ang aking kinukuha ka pa doon.
Sabi ko mayari.
Wala namang problema. Tinanong ko lang kung magkano. Aray, tinanong ko muna kung magkano. Sabi, bakit magdadagdag ka pa? Sabi, alay, papapalitan ko na ho at gawa ng nakakapanuwag ho eh. Ang hinihingi, apat na libo. Sabi ko, baka pwede sa forty-seven. Sabi siya, dagdagan mo na lang ng, ng limandaan pa sa deliver. Gawa ng baya, binabayaran pa niya yung nagde-deliver na yun eh.
Oo naman, gasolina eh.
Ay, oo, gawa ng gasolina.
Mabala.
Kaya kami sa pa, ano, two five na dagdag. forty-seven five. Yan, sana ating unahin eh, nabilhin.
Oo nga, eh, nagandahan din tayo doon sa unang yun.
Magandaan tayo sa isa eh.
Kaya naman maganda yun eh. Yun naman eh, ano eh, kursunada rin ng sumunod sa atin.
Oo.
Hindi niya alam lang ang kanyang karakter. Na gayon siya kabaliw. Eh, kasi bait na rin, hindi mapapabalik.
Ari, takot lang.
Oo, eh, sadya naman bago eh. Ari bagong tali, o ano sa tao.
Layang ingatan din yung sasabitan na eh.
Eh, ko, ahagi-hagisan mo na lang ng pumpay kahit huwag mo na munang ilipat.
Aray o kaya kaya niyong ilipat aray.
Wala kaya na.
Kaya,
Pero kayo huwag magtitiwala din. Baka kayo mapagaya doon sa isa. Ayan o.
kailangan ano, kung saan eh, liksi-liksi laang.
Kaya tinatabas ko ko na eh, baka may masabitan iba.
Wala tayong ano dyan. Sabi nga eh, kalaban-laba, hayop yan.
Oo.
Naghahanap ng kasama.
Tapang!
Hindi, nandoon.
Wow.
Ilan kaya?
Dalawa.
Dalawa.
Ari yung una.
Oo.
Ayun yung nandoon kanina, nakahiga.
Ay, nakahiga. Ay, maganda yung maganda yung isa kanina.
Nadalo.
Yung hindi, yung pinalitan pala yung maganda ngayon.
Yun ang maganda, yun ang pinalitan.
Ang puwit ay
Ay, hindi kaya eh.
Oo. Papatay naman ng tao.
mas bati pala yung ngayon ah.
Oo.
Di yan guys.
Wala, hindi lang. Hindi lang ako nakalistaw.
Hindi na.
Hindi ko lang alam na ako eh. Hindi ko lang, ako natali ako ah.
Hindi na sana kalkulasyon.
Tali kaya?
Kalse?
Oo, hindi ko, hindi naman ako nakalisto eh. Hindi ko alam na.
Ay, isa una, dapat pala eh. Maiksi lang muna tali.
Oo.
Tsaka dapat ay isa paltakan ko na sabi lang.
Hindi ko dapat diba, kaya tinabas ko nga yung buko.
Di na eh, are ah. Ano na nga rin eh.
Ah, hindi pa rin mababatak ng kaya.
Ayaw. Hindi ko niya yung boy.
Pareho na ako kami. Ayun mga kaparmer, pauwi na po ulit ako at ganyan nangyari, nagpapalit tayo. Maraming salamat ulit kay Sir Junjun at mabilis ang aming pulong. Dagdag lang ako ng two five sa abala, sa deliver. At mas malaki yung bakang yung mas malaki yung baka namin pinalit, kaya nagpadagdag siya. Balagbagin. Maganda, maganda sana yung bakang yun na matapang ay kawawa mag-aalaga pagkagaya. Lalo ako magagastusan sa pagpapagamot sa tao pagka yun eh <laughs> pagka yun ay nakapanuwag. Nakapanuwag na nga. Mahigit hindi nabalian. May mga edad pa naman. Bigyan ko na lang ng konting pambili ng Alaxan. At siguradong bukas ay masakit ang katawan noon. Ayun may siguradong wala namang bali. Gawa na ako may bali yun ay di magana. At saka siguradong mahirapan ng lumakad. Oh. Bali hanggang dito na lamang po ulit. Happy farming po mga kaparmer. Uh, God bless sa ating lahat. Merry Christmas po.